Yon, Romano. Pasiklaban, Durugan Dos, para sa akin sobrang solid. Sobrang solid lahat ng mga performer mula sa MCs. At syempre, ang pinakamahalaga din para sa akin yung pagtanggap ng mga tao sa amin. Napakalamig ng klima pero napakainit ng pagtanggap. Sobrang solid, sobrang daman-dama namin na hindi man napuno yung venue, pero yung crowd, akala mo crowded na talaga. At yun, para sa akin sobrang solid na tong Pasiklaban Durugan Dos. At sana wag lang dito magtapos. Sana magdire-diretso pa hanggang umabot ng <laughs> Durugan 22. <laughs> De, seryoso, tuloy-tuloy lang.
Ah.
At siyempre, isang malaking pasasalamat at shoutout sa mga nag-organize ng event na to, kay Boss Chad Parak, kay Madam Erlene ng Pinoy Boulevard, saka kay Boss Barak ng Pasiklaban. Salamat sa inyo at sa lahat ng mga staff, sa lahat ng MCs ng Taiwan, at sa lahat ng mga tao na Pilipinong sumusuporta dahil kung wala kayo, parang wala rin tong event na to. Ano? Sa akin, pagdating sa karanasan, simula naman nung una akong, oh, hindi, una, simula nung una talaga ako napunta ng Taiwan, wala naman akong pangit na experience dito.
Nung pagdating mo dito, oh.
Lagi naman solid yung pag-estima sa amin. Lahat ng pag-asikaso, nagagawa naman ng mga organizer natin. Laging kung ano yung parte nila, minsan nga sobra-sobra pa eh. Kaya yon, isang malaking shoutout para sa mga nag-asikaso sa amin dito. Salamat sa inyo, lalo na kay Boss Chad Parak, kay Madam Erlene, sa mga staff ni Madam Erlene sa Pinoy Boulevard, sa mga kasama ko na MCs na nag-asikaso sa akin dahil sumakit nga yung tagiliran ko, pero wala naman ako sinisisi doon dahil sarili ko to. At magpapagaling tayo at babalik tayo ng mas malakas pa. Yeah. Ako, unahin ko muna yung masasabi ko sa kalaban ko. Wala man ako masasabi. Kasi alam ko na magaling siya sa forte niya. Saka alam ko may puso siya sa ginagawa niya. Yun lang siguro, ang pinaka ano lang siguro dito, natapat siya sa akin. Kaya parang na-overpower din siya. Pero alam ko pagdating sa forte niya na yan, sa pagmumulti, sa pagsusulat, apakalinis niya magsulat, sa totoo lang. Meron pa lang siguro siya, wala naman siya kailangan baguhin eh. Ang kailangan lang niya i-improve. Yun para sa akin. Kailangan lang mas mag-improve lang ng i-improve. Walang hangganan. Na alam ko darating sa time na mas mamamaster niya yung style niya na yan. O baka makapag-showcase pa siya ng iba pang skills na pwede niya ipakita sa battle rap. At sa mga MC naman ng Taiwan, yun lang, tuloy-tuloy lang. Saka sana iwasan yung mga tampu-tampuhan na ganyan. Mas maigi, tanggalin natin yung salita na kapwa Pinoy ang sisira sa kapwa Pinoy. Dapat baliin na yung poke ng inang salian na yan, <laughs> nakagisnan na yan. Dapat Pinoy ang susuporta sa kapwa Pinoy. Yon.
Yun. Yun.
Yeah. Ano?
Boss Romano, maraming salamat.
Maraming salamat, Boss Chad Parak. Isa kang alamat, babaero.
<laughs> Gago.
<laughs>